Tito Tans!
Oy, shout out!
Oh, Tito Tans, mayaday!
<laughs> Baru kumata.
Magkupong mata!
Yan ah.
Duwa magkamera?
Yeah, ganito sa kadaling isa bigla. Kasay ko nanay, kasay gunit ana.
Oh, oh, mo ani.
Hoy, shout out. Basta okay ra? Ah, ana gyud, laban lang ta. Laban ta. Yeah, ang mga kabayan lang hindi nakakilala sa akin. Mga silingan ra pud nako ni.
Vlogger oh.
Ay, shout out sa mga boss.
Vlogger kayo.
Vlogger sa CJ.
Yan. <laughs>
Idol, Arcosta Road.
<laughs> Ay, shout out sa inyo. Laban lang din.
Update sa nasunugan, mano. Nga napagid atong Vice President.
Vice President VP Sara. Sa may na to kay VP Sara. Sa may na to kay VP Sara, boss.
Salamat ko nga niadto diri sir kay may lang makakuan mi. Nay inatag sa tagaan mi.
Bitaw no, na mga ginagmay hinabang po ba? At least.
Oo.
Wag gyud na pa na og na paulahin nagbisita.
Oh, wala na nagkulay.
Salamat boss. Ah. Salamat. Ano, mga kaila sa to, mga kaila.
Oh, shout out mo sa akong vlog oh. Shout out mo sa akong vlog lagi oh. Oh, isa pa shout out diya.
Ang bata gani cellphone.
Asa gani ha?
Cellphone gitagaan ni sir.
Wow, cellphone mga bayan ha, binigyan ko ni VP Sara mga bayan.
Mga ito iPhone day.
<laughs>
iPhone 17 Pro Max.
Ay, shout out, shout out. Shout out kay Inday Sara. Sa pamay ko kay VP Sara. Sa may ko na kay
Eh, shout out chuy.
Grabe na pagpasalamat ko sa
Touch na, sticker.
Ano ako sa balay. Ano ron, ano, ano.
Ma'am, shout out sa akong vlog, ma'am. Ma'am, shout out sa akong vlog.
Makita ko, makita tara daw. Adaw, zoom siya.
Ay, so, ay, video ko, vlogger ako ron.
Hi ma'am, shout out ma'am.
Ma'am, shout out sa akong vlog, ma'am.
Ayun lang kay bawal ba magkuan.
Ayan,
Sunod na, sunod na, sunod na.
Ayan na, umakyat na po.
Saka, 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 saka.
Umakyat na po si VP Inday Sara. Napakaganda. Ayan, ano, napaka-humble po talaga si VP Inday. Abangan, antayin po natin, ha.
Yay!
Ma'am!
Putla, putla, putla ang video tapos i- ano, okay.
Ma'am!
Oh, Inday Sara, maayong hapon sa inyo ang tanan.
Maayong hapon!
Unahon usa nako ang amoang mga pagpasalamat. Unang-una, ang amoang opisina, ang opisina sa Office of the Vice President, nagapasalamat mi sa atoang mga barangay officials, sa atoang mga barangay functionaries, kay gitabangan mi nila para makahatag mi og hinabang sa mga naapektuhan sa sunog. Ikaduha, magpasalamat mi sa atoang CSWDO sa City Hall. Kay sila man gyud, magikan man sa ilaha ang listahan nato, no, sa mga beneficiaries sa tabang sa mga naapektuhan sa sunog. Ug pasalamat pud mi sa PSU, sa PSSO, sa ilahang pagtabang sa amoang makabisita, makatuyok mi dinhi sa inyoha. Ang amoang opisina, gamay lang ni kaayo. Mga naa lang mi sa 200 plus kabuok na mga personnel na ami napulo ka satellite offices. Duna mi isa sa Southern Mindanao, naa dinhi sa Davao City. Kung unsa man ang amoang matabang, amoang buhaton na para sa inyo ha, especially kadtong sa mga nanginahanglan o sa mga naapektuhan or biktima sa sunog. Si dating Pangulong Rodrigo Duterte,
Duterte!
Sige siya og pangamusta sa mga Dabawenyo, no, pag magkaistorya mi, mangutana siya, kumusta na ang Davao, kumusta na ang politika sa Davao, kumusta na ang mga Dabawenyo. Kaya naghinam-hinam gyud intawon to siya nga mobalik pagka-mayor sa ato ang syudad, pero wala man gyud gihatag sa Ginoo nga mamahimo siyang mulingkod sa as mayor, isip ato ang mayor. Karon mga tuiga, ampo na lang namo nga basin sa sunod na mga election pwede pa siya makadagan o pwede pa siya mobalik ato ang bis at mobalik as ato ang mayor diri sa syudad sa Davao. Kaganina, gikan ko sa Mati, Davao Oriental, kay dunay namatay didto tungod sa linog. Kadto pong paglinog kagahapon, nakahuna-huna ako sa inyo ha. Kay nahitabo ang sunog ato mang October 2, no? Tama ba ko? October 2. Nahitabo ang pagkahuman, nakahuna-huna ako nga nasunugan na mo, pagkahuman, nalinog na gyud mo. Na-jackpot na gyud mo. Inyoha na tanan. Ihatag pod kay BBM ang uban. Pero, kadyot lang, magpahinumdom ko, kay kibalo mo, nagmayor baya ko dinhi sa ato ang syudad sa Davao kaniadto. Unya ang sunog dinhi sa Boulevard, balik-balik pod, pirmi magsunog. Unya, ang hinungdan, unang-una, kanang maglupad, mag-flying, mag-illegal, illegal connection, illegal tapping sa na pangkawat og kuryente, kanang mga wire na dali masunog. Mao nang ang dapat nato hinumdumon kung mangawat ta og kuryente,
Sure nga.
unsa klaseng wire ang atong gamiton?
Lumix, Lumix.
Ana. Bitaw eh, balik-balik biya gyud na. Mangutana ko sa bumbero, sir. Ngano nagsunog naman pod ni sila diri? Kanang flying, illegal connection, kanang napabayaan nga niluto, kanang nagluto, tapos nabiyaan, ambot asa ni adto ang tao, nagkuan siguro, nagtungits pa.
Pagchismis pa sa silingan, hay, nalimot ko na aday ko'y giluto. Kanang mga gamit sa pangluto nga substandard. No? Kanang matingala mo ngano barato man kayo ni. Ngano barato man kayo ning lutuan, ngano barato man kayo ning butane. Kay ngano man mubuto man na siya, mao nang barato na siya. Moabot ang panahon nga masunog gyud na siya. Patoy kausa, makahinumdum ko ang sinugdanan ang aircon. Kanang aircon nga baratuhon. Na nahimo, nag unsa na, nag-overheat. Nag-overheat sa aircon, nasunog ang balay, nadamay ang mga silingan. Napay isa, kanang inyuhang mga charger. Inyuhang mga charger nga matingala mo ngano barato man kayo ning charger. Pagkahuman, pag mag-overheat, masunog ang inyuhang kama, masunog na apil ang balay. Kanang mga saksakan, kita mo nang saksakanan nga upat na kabuok pwede nimo isaksak, isa lang imuhang isaksak sa tawag na socket. Upat na kabuok, lima di ay lima. Ana, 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 nya diri. Ana. Pag overheat ana, diretso ang sunog. So kanang mga ingana na mga butang, pwede man gud nato malikayan ang sunog. Paniguraduhon nato nga di nato malimtan ang ato ang mga ginabuhat o paniguraduhon nato ang ato ang mga gamit, dili kanang mga gamit na bisan asa lang nato ginapalit, kay isa lang ka oras gamiton, mag-overheat na. O kanang ingon ganina ang chismis didto na chismis man ko dinha sa tunga. Ana ko ngano nasunog man ang hinungdan sa sunog. Nag-away daw ang mag-asawa.
Patay na. Who's that?
Ang pahinumdom nato ana, kung mag-away mo, mag-asawa, dapat magpalayo mo sa kalayo. Ang tawag ana, huwag maglaro ng
Apoy.
Ana, ingnan ta mo.
Dapat sa coastal sir mag-away. Sa culvert.
Mag-away gani mo, ayo. Mag-away, unsay pinaka asa si kapitan?
Ora sa likod.
Kanang unsay pinaka the best nga advice nimo sa mga magtiayon nga nag-away? Kana kap. Mag-away gani, unsa may buhaton? Mag-away gani.
Kung mag-away mo, ayaw mo paghaling para di ta mga sunog.
Tama. Kung mag-away mo, ang pinakamaayo ana, mulakaw ang
Adjust.
Ano sa
Ang laki! Ang laki, ma'am!
Mulakaw ang
Laki! Ang bana! Ang bana!
Ayaw ang lalaki kay ngano, mag-wild naman pud ng babae, di mag-away na pud sila. Ang lalaki ang ibilin. Babae ang palakwon. Kana, sigurado ta. Lagi, ma'am. Kita-kita ra man na, ma'am, mga taga Davao, mga gwapa man na, ma'am. Okay? Unsa pa ba'y pahinumdum nako sa sunog? Balik-balik ra man gyud ang sunog, sultian ta mo, balik-balik lang gyud na. Illegal wiretapping, overheating sa inyong mga gamit, o kanang pinasagdan, o kanang mga bata nga magdula, o kanang mag-away. Kay kanang init na kayo ang ulo, wala na'y pakialam kung unsay mahitabo. Mo nang importante nga kung mag-away, ibulag gyud nang nag-away. Ugma na na, paugmaan na na kay para kalmado na pagka ugma. Linog, pag-abot sa linog. Pananglitan karon, maglinog karon, simba ko Lord.
Ayaw po.
Sa may buhaton nato.
Mudagan!
Cover, cover. Mangita og ilong.
Ha? Oh yes. Duck, cover, and hold.
Di na naman.
Pero, kung duol ra kaayo mo dinhan, sa gawas, gawas.
Gawas gyud. Gawas.
Didto sa kanang open space. Kay ngano man, posible man nga sa sulod, mahulugan mo sa kisame, mahulugan mo sa inyong mga aparador, sa inyong mga gamit. Mao po nang naay duck, cover, and hold kay i-cover ang ulo. Kay pag maigo ang ulo, delikado kaayo nga sabi, madisgrasya, maangol, posible pong mamatay. Sampol, kadtong namatay sa sunog, ay sa linog. Namatay sa linog. Nakagawas na siya. Paglinog, nidagan. Pagawas. Pagkahuman, tong naa siya na sa gawas, wala ko kibalo, wala nasulti sa ako ah, ngano nanginahanglan siya og tuwalya. So ayang gibuhat ni balik siya sa Pasulod sa ilahang balay. Unya kay huyang naman, kay kusog man kaayo, huyang na ang pader, natumba ang pader sa iyaha. So nakita ninyo, naluwas na unta siya. Kay nigawas na siya. Naa na siya didto sa open space. Pero tungod kay nibalik man siya, unya dili pa safe. Unsay safe sa Bisaya?
Luwas, luwas, luwas.
Dili pa luwas. Dili pa luwas nga mobalik sa balay kay wala pa na sigurado nga walay mga dagkong liki na ipit na hinuon siya sa pader.
Ligtas. Sa Tagalog, ligtas, luwas sa Bisaya, luwas.
Diba? Unsay nakatunan ninyo sa linog gahapon?
Experience na pod, ma'am, experience.
Don't panic. Yes. Dili mag kataranta. Kinahanglan mahinumduman nato unsa ato ang buhaton. Kagahapon paglinog, katong buntag nga linog, amang ko diri sa amo ang balay sa Ecoland, abi nako og kanang linog gud nato diri sa Davao, di ba maglinog man na, ana-ana lang, ani nakakinahanglan mo dagan. So naghuna-huna ko nga, naglinog. Nangutana pa ko ang anak, naglinog ma? Ko, oh, naglinog. Pagkahuman, kusog naman kaayo, di naman siya mo undang. Anak ko, gawas na mo, gawas na, gawas. Gawas mi tanan. Wala ko'y nadala. Wala gyud ko'y nadala. Ang ako alang, kaugalingon, ug ang ako ang kalimutaw, mora ako ang nadala. Pagkahuman, wala ko nakasuot og unsay ginasuot sa babae nga kinahanglan nato. Oh, so nagdagandagan ko dito sa gawas kay nangita ko sa ako ang anak. Naggunit in taon ko siguro ano, ay asa na ang ako ang isa ka anak kay wala ko kibalo asa gidagan ang ako ang isa ka anak. So unsay nakatunan nato, kinahanglan mag pirmi 24 hours a day. Oh, dili na hubuon. Paluagan lang. Paluagan lang para kung naay emergency,
Diretso suot.
kuan ka, confident ka mogawas dito sa ngana. So mo na mga pahinumdum ha. Sunog, duck, cover and hold sa linog, sa bagyo, unsa man sa bagyo.
Ato sa pinakataas kung kailangan. Bakwit.
Di atuan kay balo ko dili ta maagian og bagyo diri pero dire-diretso na lang ni nato kay si BBM baya ato ang presidente, basin itudo na gyud ni niya.
Mao gyud.
Pag bagyo gani, kusog man ang hangin. 'Di ba? So paniguraduhon ninyo kanang mga inyuhang mga gamit dili mang lupad. Paniguraduhon ninyo nga ang inyuhang mga samin dili mga buak. So i-secure na sila bago mo abot ang bagyo. Unya paniguraduhon ninyo asa ang inyuhang evacuation center panahon sa pagtaas sa tubig o pagbaha. Okay? Yes? Nalipay ko nga nakabisita ko dinhi sa inyuhang barangay. Nanginaot ko nga unta ang ako ang mga pagbisita dinhi dili panahon sa kasubo ba, dili panahon sa sunog, dili panahon sa linog, kundi panahon sa kanang pagpasalamat, Thanksgiving o pagsadya, kasadya. Daghan salamat sa inyong padayon nga suporta ug pagsalig sa amoang opisina kauban ang ako ang mga kauban sa Office of the Vice President. Dako kaayo amoang pasalamat kaninyong tanan. Maayong hapon.